Stock ka ba sa two hundred views pababa? Gusto mo bang dumami ang views mo? Para dumami ang views mo sa TikTok, kailangan mong maging strategic sa paggawa ng content. Uh, narito ang ilang tips. Isa. Gumamit ng trending sounds at hashtags. Gumamit ng mga sikat na sounds at hashtags para mapansin ng algorithm. I-check ang For You F Y P para makita kung ano ang trending. Dalawa, gawin ang maikli pero kapanapanabik na videos. Mas mainam ang videos na pito hanggang labing lima seconds para mas maraming manood hanggang dulo. Simulan agad ang video ng engaging sa unang three sec. Tatlo, gamitin ang tamang hashtags, hashtag fit, hashtag trending, et cetera. Huwag gumamit ng sobrang daming hashtags. Piliin lang ang may kinalaman sa content mo. Halimbawa, kung travel video, gamitin ang hashtag travel TikTok, hashtag adventure. Apat, mag-post sa tamang oras. Ang pinakamagandang oras ay twelve P M hanggang three P M at seven P M hanggang ten P M, lalo na sa weekends. Subukan ang TikTok Analytics para malaman kung kailan active yung followers mo. Lima, gumawa ng engaging content nakakaaliw, nakaka-inspire o nakaka-curious. Gumamit ng call to action tulad ng comment kung relate ka or tag mo yung friend mong ganito. Gawing interactive para magtagal ang viewers sa video mo. Anim ay boost ang interaction, likes, comments, shares. Mas maraming engagement, mas mataas ang chance na lumabas sa For You page F Y P. Mag-reply gamit video sa comments para mas maraming interaction. Pito. Consistency at quality ng content. Mag-post isa hanggang tatlo beses sa isang araw para maging visible sa algorithm. Siguraduhin na malinaw ang video at may magandang lighting. Walo, makipag-collab at gamitin ang duet stitch feature. Makipag-collab sa ibang creators. Para lumawak ang audience mo, gumamit ng duet at stitch para sumabay sa trending videos. Siya ang gamitin ng TikTok trends at challenges. Sumali sa mga viral challenges para mas malaki ang chance na mapansin. ten. Huwag sumuko, keep experimenting. Ang TikTok algorithm ay pabago-bago, kaya patuloy lang sa pag-explore ng iba't ibang content. Kung consistent ka at sinusundan mo ang mga tips na ito, siguradong dadami ang views mo sa TikTok.